Hindi ka video ko bago. So? Ito ka ni, Lan, ah, Irene. Ito ka, Bio.
Manatuyin.
Dito ka.
Manataw.
Ang ginima ko man.
Sige na, unta na dito. Wala man yan sa gima.
Budulo.
Na, mato akong singko pesos. Pwede na yon?
Pwede na yun.
Oh, pwede na daw yung limang piso.
Oh, ta ako. Mahagad man akong piso. Mabakal akong ice cream.
Eh,
Ang ginima ko na man.
huwag ka masupog.
Oh.
Ang supog, nasa isip lamang yan.
Hold my hands.
Dito mo yan. Oh. Yeah.
Inati.
Dito.
Hmm, hindi, hindi tabi, hindi.
Yan. Ata.
Magagada daw.
Mm, nandiyan ka.
Jema dia. Ya guru
Ate-ate ka na ngayon.
Ito si ito si Lani, ito si Irene. Ito yung ngohod, ito yung gurang. Pero una to pinanganak.
Gila.
Kumusta na pala kayong daw ha?
Ayos naman.
Matagal ko na tong hindi na balikan mga brad, mga idol. Pero dahil ano, dahil lagi ko man tong pigaisip sila, pinto na ano ko talaga nabalikan na.